Pagkatapos nating masaksihan kung gaano lang kadaling tinalo ng Greatest Hitman ang dalawang assassins na humabol sa bagong membro ng pamilyang Sakamoto na si Lu, ay isa na namang problema ang ibabalita ng isa sa mga dating nakatrabaho ng ating bida na ngayon ay isa ring miyembro ng tagapagbalanse sa mundo ng assassination na kung tawagin ay The Order. At dahil sa pagkakasangkot nitong si Sakamoto sa mga nakaraang insidente ay naging matunog ang pangalan nito maging sa iba pang mga assassins. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy at isa na namang napakagandang chapter ang ihahatid ko sa inyo. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go! Sa pagsisimula ng chapter ay bubungad agad sa atin ang galit na galit na si Shin dahil sa pagiging late netong si Lu sa mismong pangalawang araw pa lang ng trabaho niya sa tindahan netong si Sakamoto. Medyo napasimangot nga dito si Lu dahil ayon sa kanya, eh sobrang higpit nga daw netong si Shin gayong nalit nga lang daw siya ng konti. Bagay naman na mas lalo pa nilang pinagtalunan dahil ayon niya dito kay Shin na hindi naman daw konti ang dalawang oras na pagkakalate. Maliban nga din daw dyan, eh hindi nga din daw appropriate yung suot netong si Lu. Kaya naman inasabi niya pang sa tingin niya ay hindi pa nga daw nagkakaroon ng trabaho etong si Lu before. Sinabi naman ni Lu eh nagkakamali nga daw etong si Shin dahil nagkaroon na nga daw siya ng trabaho. Agad namang tinanong ni Shin etong si Lu na kung totoo ang sinasabi nito eh ano nga ba daw yung naging dati niyang trabaho. Dito nga ay kwinento ni Lu na dati niya nga daw tinutulungan yung tatay niya na maghukay ng mga malalaking butas sa lupa na siyang pinaglilibingan nga daw nila ng mga sako-sakong hindi niya matukoy kung ano ang mga laman. Sa isip nga nitong si Shin, eh posibleng mga katawan nga daw ng tao yung laman ng mga nilibing nitong sina Lu. Kaya naman sinabi niya dito kay Sakamoto na kinakailangan na nilang patalsikin etong si Lu dahil sa hindi nga daw ito bagay sa peaceful vibe ng tindahang pinagtatrabahuan nila. So dito ay pinaalalahanan tayo ng narrator na hindi nagkakalayo ang mga dating trabaho ng tatlong to dahil etong sina Shin at Sakamoto ay dating mga hitman at etong si Lu naman ay dating miyembro ng triad. Bigla namang nagsalita dito si Sakamoto at sinabi niyang hindi nga daw maganda etong ginagawa ni Shin at dapat nga din daw siguraduhin na makahingi ng sorry netong si Lu sa mga pagkakataong malilate siya. Bagay naman na pinagtaka ng dalawa dahil ayon sa kanila ay hindi naman madaldal etong si Sakamoto. Pinatotohanan pa nga yan ni Shin dahil ayon sa kanya, sa tagal niyang naging katrabaho etong si Sakamoto ay hindi pa nga daw ito naging madaldal ng ganito. Sa patuloy na pagsasalita nitong si Sakamoto ay napansin din ni Shin na bukod sa pagiging madaldal na itong boss nila ay nag-iba nga din daw yung personality nito. Maya-maya ay pumasok sa pinto ng tindahan ang isa pang Sakamoto at gulat na gulat nga ang dalawang to dahil sa dalawang Sakamoto ang ngayon ay nasa harapan na nila. Sa paghaharap ng dalawang to ay sinabi ng isang Sakamoto na nasorpresa nga daw siya dahil hindi niya inaakalang may ka-doppelganger pala siya. Nagpatuloy naman sa pagbabasa ng newspaper ang isa pang Sakamoto at maya-maya ay bigla na lang nagpambuno ang dalawa.
Kitang-kita sa dalawang Sakamoto na parehas nakakailag ang mga ito sa kani-kanilang mga pag-atake na siya rin ikinamangha nitong si Shin. At nang magpang-abot ang dalawa ay dehado nga dito ang Sakamotong may hawak na baril. Sinabi naman ng Sakamoto na may hawak na cutter na kay tagal na nga daw nilang hindi nagkikita at pagkatapos ay tinawag niya pa ito sa pangalang Nagumo. Agad namang nagpalit ng anyo etong si Nagumo at bilib na bilib nga ito dahil wala pa nga din daw kupas ang ating bida. Hindi pa rin maalis kay Shin ang pagkamangha dito kay Nagumo dahil bukod sa nagawa nitong maipagsabayan kay Sakamoto ay naloko nga din daw siya nito at hindi niya nga rin nababasa yung nasa utak nito. Bigla namang lumingon si Nagumo kay Shin at Lu at tumawa ito ng napakalakas. Sinabi nitong hindi niya nga daw sinasadyang lokohin ang dalawa. Makikita nga dito na bukol agad ang inabot ni Nagumo kay Shin at patanong nitong sinabi kay Sakamoto kung sino nga ba daw ang lalaki na to. Sumabat naman etong si Lu at sinabing ipasok na nga lang daw nila sa sako etong si Nagumo. Pagkatapos ay formal na nagpakilala etong Masters of Disguise bilang si Nagumo. Sinabi niyang nasa eighteen years old pa nga lang daw siya at magkaibigan sila ni Sakamoto. Nagtatrabaho nga din daw siya sa palengke na nasa kabilang kalsada lang. Bigla namang nagtaka ang dalawa dahil bukod sa napakabata pa nito para maging kaibigan ni Sakamoto, eh wala namang palengke sa tawid ng kalsada. Sa isip naman nitong si Sakamoto, eh nasabi niyang dati niyang kasamahan etong si Nagumo nung mga araw na isa pa siyang hitman at twenty-seven na nga rin daw ang edad nito. Dahil sa nakakabasa nga etong si Shin ang isip ng iba, eh makikitang bugbog sarado etong si Nagumo sa dalawang to at pagkatapos ay ginapos din nila ito. Mapapansin din na bagamat may bukol ay hindi maalis-alis yung ngiti sa mukha nito at napaka-easy going ng personalidad netong si Nagumo. Habang nakagapos ay sinabi ni Nagumo kay Sakamoto na tumataginting na isang bilyon yan nga daw ang nakapatong na pabuya sa ulo nitong si Sakamoto na hindi naman pinaniniwalaan nitong sina Shin at Lu. Sa pagkakataon na to ay pinatotohanan naman ni Nagumo yung impormasyon na to sapagkat opisyal na pinagpasyahan nga daw yung bagay na to kahapon lang during sa naganap na Assassin's Conference. Bagamat sa susunod na araw pa ipapatupad ang balita, ang pagkalat ng mga impormasyon patungkol sa bagay na to ay alam na ng iba't ibang uri ng mga assassins na ang legendary assassin na si Sakamoto ay muling nagbabalik. So habang nagsasalita nga dito si Nagumo ay mapapansin ang pizza delivery boy na to na may masamang balak at dahil sa nasa loob ng isip nito ang masamang intensyon ay agad namang nalaman ng clairvoyant na si Shin ang masamang pakay nito. Dali-dali namang inilabas ng lalaking ito ang armas niyang pizza slicer na siyang itinutok nito sa leeg ng nakagapos na si Nagumo. Ipinakilala ang amateur na pizza assassin na to bilang si Pizza Nakajima at sinabi nito kay Sakamoto na papatayin niya nga daw etong lalaking kasamahan nila. Hindi naman nagpatinag ang ating bida na nagpatuloy lang sa pagkain dahil sa alam niya ang kakayanan netong si Nagumo. Pagkatapos ay hindi napansin ng pizza assassin ang biglaang pagkawala ni Nagumo sa harapan niya at dito ay mabilis din ang pagsulpot ng Masters of Disguise sa likod ng amateur na assassin na to. Mabilis din itong hinedlock ni Nagumo kasabay ng pagsabi kay Sakamoto na isa nga ito sa mga patunay na totoo yung dala niyang impormasyon. Makikita nga dito na tila ba tutuluyan na ni Nagumo ang lalaki na to at agad namang naghanda etong sina Shin at Lu para pigilan siya.
Sinabi naman ni Sakamoto na wag nga daw itong ituloy ni Nagumo at pagkatapos ay nakinig naman ito sa sinabing yun ng ating bida. Dito mga idol ay naitanong nitong si Nagumo kay Sakamoto na kung patuloy pa din ba ang ating bida sa pinaniniwalaan nitong no-kill policy. Dahil kung oo ang sagot ay nagbanta ito na sa tingin nga ba daw ng ating bida ay magagawa niyang pabagsakin ang mga assassins na katulad nila. Dahil sa napakaseryosong sinabing to ni Nagumo ay agad namang naalarma ang tatlo. Subalit agad namang bumuelta etong si Nagumo at sinabi niyang nagbibiro nga lang daw siya dahil ang totoo ay hindi nga daw siya nakikisali sa mga bagay na to. Ang mga katulad nga daw nila bilang miyembro ng order ay nag-i-specialize para pigilan ang mga nagaganap na assassinations at alam nga daw yan ni Sakamoto. Sinabi pa nitong sobrang namimiss niya nga din daw yung mga araw na magkatrabaho pa sila ng tanyag na legendary hitman. Dito ay nagtanong etong si Sakamoto kay Nagumo na papaano naman daw magbe-benefit ang mga assassins na to sa magiging kamatayan niya, na siya namang sinagot agad ni Nagumo. Ang trabaho nga daw nila bilang kabilang sa order ay magpadala ng mga mensahe at hindi para questionin ang mga ito. Kung ang akala nga daw ng ating bida na naitago niya ang sarili niyang pagkatao ay nagkakamali siya. Lumagpas nga daw sa limitasyon itong si Sakamoto nung oras na inubos niya ang Danshokai Triad at isa nga ito sa mga maling ginawa niya. Pagkatapos nga nun ay nagpaalam na si Nagumo, pasan-pasan itong amateur na assassin na sumugod sa baluarte ni Sakamoto. Bago umalis ay sinabi ni Nagumo kay Sakamoto na gusto niya nga ring magpaalam sa ating bida bago pa man ito lamutakin ng mga assassin na magtatangkang tapusin siya. Hinabol pa nga nitong si Shin si Nagumo, subalit nung makalabas siya ay hindi niya na naabutan ang hinahabol. Naitanong naman ni Shin kay Sakamoto kung kakampi nga ba daw nila yung lalaking yon, habang etong si Lu naman ay sinabing mas mainam siguro na bumalik na lang siya ng China sapagkat hindi niya nga din alam kung saan siya mas magiging ligtas. Paglingon ng ating bida sa pizza box ay may kakaiba itong napansin. Sa kabilang dako naman ay makikita sa napakalaking screen ang kasalukuyang nagaganap sa tindahan nitong si Sakamoto habang pinapanood ito ng mga misteryosong kalalakihan. Nasabi pa ng isa na sobrang laki naman daw ng isang bilyong yen para maging pabuya upang tapusin ang buhay ng isang tabachoy. Nabanggit naman ng isa na sa tingin niya ay mas delikado nga daw yung lalaking may itim na buhok na ang tinutukoy nga nila dito ay etong si Nagumo. Sinabi naman ng isang to na wag nga nilang masyadong maliitin etong si Sakamoto dahil dati nga daw itong miyembro ng The Order at kung sakaling magkaroon sila ng maling mga hakbang ay maaari silang ubusin ng tabachoy na sinasabi nila. Sabat naman ng isa na hindi ba't isang urban legend lang yung sinasabi nitong order? Maliban nga din daw dyan ay may limang taon na ding retirado etong si Sakamoto. Kung totoo man ang miyembro ito ng order, kaya naman sa tingin nila ay hindi na ito magiging malaking problema. Maya-maya ay biglang nagsalita etong si Sakamoto mula sa screen at sinabi nito na kung magpapatuloy nga daw ang mga ito na tugisin siya ay humanda na nga lang daw sila para makita ang impyerno. Gulat na gulat nga ang mga lalaki na to dahil sa kung papaanong napansin ni Sakamoto yung hidden camera nila. At makikita nga dito na sinira ng ating bida yung camera na yon sa pamamagitan ng pagbaril dito.
Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nitong sina Shin at Sakamoto sa labas ng tindahan, ay nasabi ni Shin na kung totoo nga daw yung mga sinabi nitong si Nagumo ay posibleng marami pa silang makakaharap ng mga assassins na magtatangka sa buhay nitong si Sakamoto. At naitanong pa nito kung ano nga ba daw ang gagawin nila. Sumagot naman ang ating bida at sinabi kay Shin na wag na daw itong mag-alala. At since na hindi nga daw nila kilala ang kanilang mga kalaban, ay mas mainam na lang na manatili muna sa bahay para maglaylo. Sa likod ng ating bida ay sumulpot naman itong si Aoi at sinabi nito sa asawa na kung handa na ba daw ito para sa lakad nila bukas. Gulat na gulat nga itong legendary hitman at pinagpawisan dahil sa kabila ng masamang balita ay hindi niya pwedeng ikansila yung lakad nilang to. Naitanong naman ni Shin kung ano nga ba daw ang meron na agad namang sinagot ni Hana. Nakikitain nga daw nila bukas etong si Sugar Chan. Nilinaw naman ni Missus Sakamoto kay Shin na ipinangako daw nila ng asawa niyang si Taro na dadalhin nila etong si Hana sa amusement park bukas. At sobrang sabik nga din daw ito sa lakad nilang yon. Sa nalamang yun ni Shin, eh pinagpawisan nga din ng matindi ang clairvoyant at sinabi nito sa ating bida kung ano nga ba daw ang gagawin nila. Sinabi naman ng pawis na pawis din si Sakamoto na wala silang choice kundi ang pumunta at dito na nga nagtapos yung chapter na to. Bali sa next chapter mga idol ay napakaraming mga fight scenes ang magaganap at etong paparating na chapter seven ang kukumpleto sa volume one ng Sakamoto Days. At pagkatapos nito ay papasok din tayo sa panibagong arc, which is ang ibig sabihin ay mas titindi pa ang mga labanang magaganap. Bali dito ko na muna tatapusin yung video na to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na chapter. Bye-bye!